Alhamdulillah mga kamarites, solved na naman ang aking cravings.
Ay, naku, masaya na naman ang masaya na naman ang katulong. Uy. <laughs> Kakatapos lang kumain, yawa na. Lahat daw to para sa atin.
Kain lang natin.
Di atay ba? Na.
Kinakain mo pa.
Ikaw kasi eh, kasalanan mo kasi eh. Pumatol ka sa sinabi ko, inaalok ka lang naman, pinatulan mo rin. Ba, may Pepsi ba? Social man to, oy. Daghan man ni siya day, oy. Tanaw ba?
Kinsa man na siya.
Ugoy. Yung dalaga, be, ang nagbigay. Hindi na nagsasalita yung nanay ko eh. Agoy, spicy be, oh. Bahala ka dyan. Pep- Pepsi lang ako. Oh, kasalanan ko na naman ng katakawan mo ba? Agoy, ay, sarap be, oh. Ang daming tinapay lang. Ay, ala ba? Ala bo, be. Nagpost ako na gusto ko ng, ng ano, ng, hindi mo nakita? <coughs> Fried chicken. Iba rin, ah. Hala, ano ito? Ay, ito. Favorite ko to, be. For sure, magti-take out ako nito. Ito. Dami, ah. Spicy. Mm-mm. Tawagan natin yung isa sa taas para makababa siya.
Oo, ano ang problema kung magpapahatid siya sa taas.
And then, may tumatawag na.
Tawagan mo na lang.
Ayaw magpahatid. Uy, kay tinapay. Alam mo ba, nag-post ako nung nakaraan na gusto ko ng fried chicken, di ba?
Baka nakita niya.
Fried chicken! Sana all nakikita. Uy, ang dami. Ay, is, ya, be, spicy sa baba. Tapos sa ano, ibabaw.
Ah, spicy sa akin.
Sa ibabaw. Hindi. Awakan ko lang siya.
Excuse me.
Nag-excuse ang maganda. Ito yung magandang Bisaya. Kung alam nyo lang. Maniwala kayo sa hindi, huwag kayong maniwala kung ayaw nyo. Uy, lamon muna kami ha. Diyan lang kayo ha. Bye-bye. Lamon. Take out to. <laughs> Take out sa akin. Uy. Good sa G B Vlog. Siyempre, mag-take out tayo kasi kumain tayo kanina.
People.
Tag mag, ilan-ilan sa atin, be? Tag,
Mashallah.
Cham, itnin o talata?
Hati tinin baskot fi Hamad fi sa.
La, uh, hagana. Anagul hagana. Mo.
Pamudi.
Eh, yes.
La, min jibi hada. Lakofa.
Madam-madam itanin.
Ah.
Win hati.
Spicy. Anong sabihin spicy?
Sabi ko sa inyo eh, maganda eh. Oh, kita niyo?
Ay my God!
Oh, di ba ikaw? Oh.
Ang naman eh.
Ha, ngayon, viral na yan.
Ang pangit ng mukha ko.
I-viral ko na yung babaeng to kaya nagtatago ang inatay. Ha, kita niyo.
Ala, ang pangit ko, te.
Ganda mo, oy. Kang ilusyonada.
Ang pangit ng mukha ko dyan, te.
Kaya, kailan ka ba gumanda?
Ah, grabe ka naman. Ang sakit. <laughs> Pinuri-puri mo ko tapos sabay lait.
Hindi. Muhammad. Muhammad.
Itnin?
Madre, ano man oh.
Itnin wala la.
Madre, ito din siya?
شوف اثنين اثنين كله كله اثنين اثنين يجي شوف.
Hmm, hada. Madre hada. Hmm. Ito ni hada. Hmm. Chop. Itnin, itnin.
امم امم
Jalan hada. Hmm. Ayan. Tago pa ang inatay.
Dalawa din, te.
Mm-mm.
Ah.
Um, Muhammad itnin sa? Uh, pilpil o laa?
حتى فلفل هذا أكل.
Pilpil akit?
امم
Pangit na kasi ito bukas, te. Ngayon lang ito masarap, te.
Air fryer. Air fryer.
Ah, uh, mm, air fryer, no?
Air fryer. Oh. Ah, and then, para sa driver daw. Okay, magte-take out din tayo. At ini hada. Ito ni hadi baad.
هذا يجي اثنين هتي ماكو يجي هتي واحد.
La inshallah iji. Hmm. Hadi, kubos ate.
بس هذا.
Bas wahid.
امم
Hadi. Bas lasong hati mini. Simple ang salata. Bigyan natin ng salata yung ano nila.
Papahatid mo isa sa taas.
Ha? Ano ba na niya bihadi?
Sabi na akin ba?
ولا هاتي.
La. Kali akil uh, wahid sana. Batat. Hmm. Badin wedi jalan. Les wedi hadi. Inti kalas wedi ana. Engkau?
امم
Ano, te? Lalagay ko sa freezer to, te? Sa fridge?
Hmm, hmm. Lagay mo. Yan lang?
Crispy pa rin siya.
Oo. Eh, air fryer be. I-crispy, i-ano mo, air fryer mo. Parang gusto ko ng mas malaking manok.
Pakita mo.
Parang pumangit yung ano be. Ay, may wings.
Hmm?
Ay, yung wings be, pangit be. Dalawa din kay ano. Ito na lang ipalit ko. Pero parang malaki yun. Ay, charot. <laughs> Ayaw ko ng tinapay, syempre.
Kuha pa ako isa dito. Pangit mo naman yan eh.
Hmm?
Saka siyempre maglagay lang tayo. Kung alam ko lang, hindi na ako kumain.
Mm, kung alam ko lang din, ikaw kasi.
<laughs> Kung alam, oh, grabe naman. Sa susunod, hindi ko na to talaga yan eh. Binta na talaga kita dito sa ano ko, live ko. Tingnan mo lang. Baka sakaling mabinta kita. Hmm, ayan.
Meron kayo hindi ba, te?
Ayan. Ilagay natin sa kanya. Lagyan natin siya. Be, lagyan natin ng Geneva. And then, may katulong pa sa taas. Kaya bigyan natin.
Ay, ayaw niya ng spicy, di ba?
Hindi, kumakain man yan. Nag-inarte minsan yan.
Mm, ganun.
Hindi mo bigyan ng spicy, sasabihin niya, nyaw, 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 nyaw. Diba? Nakita kasi niya sa live. Eh, sa live sa ano ko. Hmm. Ako nang nag-budget-budget sa kanila. Kahit, ada dyan ba? Diyan.
هذا يبي حار أكل ما أدري.
Ate, ba di hindi mo ko to? Uy, no, ada har.
إيه مشكلة.
Adi fi har, ana araf ada.
مشكلة إيه.
Makita niya sa...
Hmm. Friend ko pa naman. Na alam naman niya ugali ko.
ها؟
Ya, ya gul badin so pada video ana is makalam madam ko.
Mm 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 mm.
I-mute ko yan.
هذا حقانا
Eh, oh hada.
هذا واجد.
Gite. Anak kapi hadi bas.
شو هذا ليش كذا كذا؟
Asu, madre, hada mako pilpil. Asu, hada wajib su.
لا.
Sino pi? Hada mako pilpil supti, hmm?
آه. صح؟
Kalau sana sili hadi.
شو؟
Hmm. Ada jani ba?
Kami naman, oo.
جينيفر هذا؟
Hmm, tahu.
امم خلي هذا باكر خلي.
Nah, ya, Bi.
Mm mm mm
Nah, pikirin T F C.
mm.
Ay, charot.
Mm.
Hmm.
هو ما يبي؟
Ah, ada day.
امم شو
Ana fi اتنين من أو آه
Kali, kali, kali. Hit ni hati talaja hada.
آه لا.
Charot lang. O, dyan lang kayo. Take out lang yung akin. Kasi, kasi, wala lang. Busog. Mm-mm.